Universal Social Pension muling isusulong sa twentieth Congress. At ano-ano nga nga ba ang first ten bills na isusulong ng mga senior citizen representative sa Kongreso? Yan ang pag-uusapan natin sa video ito. Umpisahan natin sa first ten bills na isusulong ng United Senior Citizen Party List. Umpisahan natin sa number one, ang Universal Social Pension Act or House Bill one eighty-two. Ito ang batas na layong bigyan ng buwanang pensyon ang lahat ng senior citizen sa Pilipinas bilang pagkilala sa kanilang ambag sa lipunan. Binabago nito ang umiiral na batas upang mas mapalawak ang benepisyo at pribilehiyong natatanggap ng mga nakakatanda. Matatandaan na hindi nga umusad sa Senado ang Universal Social Pension nineteenth Congress, kaya muli itong isusulong ngayong twentieth Congress. Ang pangalawa naman sa listahan ang Philippine Geriatric Center Act, House Bill number one eighty-three. Isang batas na layong iangat at gawing pangunahing institusyon para sa pangangalaga at pananaliksik sa kalusugan ng mga nakakatanda ang Doctor Eva Macaraig Macapagal Center upang mas mapabuti ang serbisyong medikal para sa mga senior citizen sa buong bansa. At ang pangatlo sa listahan, ang Anti-Senior Citizen Abuse Act, House Bill number one eighty-four. Isang batas na naglalayong protektahan ang mga senior citizens laban sa anumang uri ng pang-aabuso. Inilalarawan ang kahulugan ng pang-aabuso sa nakakatanda at nagtatalaga ng karampatang parusa. At ang pang-apat sa listahan, Matatanda Ating Mahalin Act, House Bill number one eighty-five. Isang batas na nagtatatag at, nag- at nag-iinstitusyonalisa ng pambansang patakaran para sa pangmatagalang pangangalaga sa mga senior citizens. Pinagsasama-sama ang lahat ng umiiral na programa at serbisyo para sa nakakatanda at naglalaan ng pondo para dito. At panglima sa listahan, ang Philippine Dementia and Alzheimer's Care Policy, ang House Bill number one eighty-six. Isang batas na naglalayong pagtibayin ang pangangalaga para sa may demensya at Alzheimer's sa Pilipinas sa pamamagitan ng isang pambansang polisiya at kilalanin ang demensya bilang pangunahing isyong pangkalusugan. Ang pang-anim, ang Employment Opportunities for Senior Citizens and Private Entities Incentive Act o ang House Bill number one eighty-seven.
Isang batas na nagpapalawak ng oportunidad sa trabaho para sa mga senior citizens at nagbibigay ng karagdagang insentibo sa mga pribadong kumpanya sa pamamagitan ng pag-amyenda sa umiiral na batas na kinikilala ang mahalagang ambag ng mga nakakatanda sa pagbuo ng bansa. Ang pang-seven naman, ang Expanded Senior Citizen Act o ang House Bill number one eighty-eight, isang batas na nag-aamyenda ng ilang probisyon ng Republic Act nine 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 four o ang Expanded Senior Citizens Act of twenty ten upang palawakin ang saklaw nito at linawin ang mga proseso ng pag-avail ng benepisyo para sa mas epektibong pagpapatupad at mas mahusay na serbisyo sa mga nakakatanda. Pangwalo naman sa listahan ang Sangguniang Nakakatanda Act o ang House Bill number one eighty-nine, isang batas na nagtatatag at nag-iinstitusyonalisa ng sektor ng kinatawan ng mga senior citizen sa antas ng komunidad, kabilang ang mga mekanismo nagbibigay daan sa, sa makabuluhang partisipasyon ng mga nakakatanda sa pagpapaunlad ng bayan. Pangsyam naman sa listahan ang Senior Citizens Daycare Center o ang House Bill number one ninety, isang batas na naglalayong magtatag ng Senior Citizen Daycare Center sa bawat barangay at naglalaan ng pondo para sa pagpapatayo ng operasyon nito. At ang panghuli at pangsampu sa listahan, ang Institutionalized five percent Senior Citizen Allocation, House Bill number one ninety-one, isang batas na nagtatakda ng five percent na nakalaang pondo para sa mga senior citizens mula sa Internal Revenue Allotment I R A ng mga lokal na pamahalaan at hindi bababa sa one percent na alokasyon mula sa ahensya, kagawaran, komisyon at pamantasan asan ng gobyerno. At narito naman ang first ten priority bills ng Senior Citizen Party List. Una sa listahan ang Universal Social Pension Act. Pangalawa, ang Enhancing Discount on Purchase of Goods. Pangatlo, ang Employment Opportunities for Senior Citizens and Private Entities Incentive Act. Pang-apat, ang Geriatric Health Act. Panglima naman ang National Framework for Senior Citizens Care. At ang pang-anim, ang Early Voting Act. Pang-seven naman, ang Comprehensive Welfare and National Health Program for Senior Citizens. Pangwalo, ang Additional Benefits and Privileges for Senior Citizen. Pangsyam naman ang Agricultural Pension. At pangsampu at panghuli sa listahan, ang Senior Citizens Protection Against Fraud Act. Sa inyong palagay, alin sa mga panukalang batas na ito ang dapat unahin ng ating mga senior citizens representatives sa Kongreso? I-comment lamang sa bandang ibaba. Yun lang po at maraming